Hello mga friends, na sirado na nato ning ang pangalan na ni is PB, nara. PB audio mixer. So 10 channel ni siya, mga amigo. Okay guys, testingan na to ni sa kanilang sound box lang. So wa man tay power amplifier. Supposed to be diri ni siya kaniyo. Ang diri mo i butang ang output. Bali output ni siya sa padulong sa amplifier, input sa power amplifier. Pwede sad kaning PL ug XLR. So headphone. So karon wala man ta ani nga gamit, kanilang sang atong gamiton kaning auxiliary. So naka-plug na ning box. So auxiliary na lang atong gamiton, no. So nana siya audio. Eh naka-plug na ni siya dire sa atong outlet. Kaning Bluetooth speaker. So duha pa gyud ni sila, left and right. Pero just to mono ra man ni ani nga one. Bluetooth ni ming ani mono. So kanila atong i-testing, diri ta mag-testing sa tip out. Okay? Okay. So iyon na to. Ang una ni nas likod naro. On. So pag una to, nisiga na ang power. So siga ng power meaning na siya, nabuhi na siya. So atong gamiton karon, mga amigo, guys, kanilang sang microphone kay pang testing ra man nato, dili man ta mag kanang audio setup gyud. Kay kani nga mixer pang audio setup ni siya, pwede ni siya sa acoustic band, organ, lead guitar, bass guitar, o pila ka microphone sa mga vocalist o uban pa nga pwede nato insert diri. So, <laughs> Bibi Isabel, unsa man? Tanaw ka, lulo? Tanaw ka? Sige lang, okay lang. So kani atong i-plug diri mic 1. So muna siya ang mic 1. So mo testing ta kay kani nga microphone Samsung wala man ni switch. Testingan na to ah. Hey, hey, 1 2. So di katingog kay wala pa nato na abante ning master mo ning master level. Oh, butang na nato sa 00 lang na. Hello, hello. So nadunggan na kay nisaka na kay ning biometer niyo. Hello. Hey, 1, hey, 1. Hey, 1, hey, 1 kung Kung pakusgan pa nato ni siya, pwede ni abante nato ning channel 1. Raw. Hey, hey, so nikusog na siya. Hey 1. Hey, check 1. Hey, check 1 2. So muna siya man kaning diri, muning mga control niya kung naka sa channel 1. So muni nga linya, mga guys, migo, kani na diri ang gain, hello gain, kung wala nimo, muhinay pakusgan, hey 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 1 2, kusog na kayo sa feedback na na siya sa atong mixer, feedback na na siya sa atong audio. So kani kaning kuan volume, mag-switch ang akong apo, mag-switch siya. So kani ang echo or mixer, mute. O kung gusto ka magdili mo man, mute niya. Oh. Wala mo tingog. So kubi-kubi na ang akong apo kay gusto pud siya mag-mixer. <laughs> Mo to guys na muning mga control sa kada usa na trabaho. Dirita sa pikas ngani dirita. Dirita kaning number 10. Ni 10 na ni siya, 10 channel inline ina to. Supposed to be na mga microphone karon nga gitawag og XLR Canon plug, diri ni siya ibutang. Atong gigamit PL raman. So okay lang kay PL lang atong gigamit. So hello hello, di siya mo tingog kay naka-off pa ang volume. So atong iabante, banti na to. Hey, hello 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 hello. So wala gyapon, no. Kita nato nga wala ni tingog. So dirita sa volume. Hey, hey, 1 2, hey, hey, 1, hey, hey. Murag atong mic, atong wire palyado. Hello hello, okay, okay, oh. Mo ni ang control niya sa nata sa channel 10. Okay. Channel 10. So atong painayan, muhinay siya, mukusog, hey. Hey, kung nani sa entablado na, kung di nimo patingugon ni sa microphone, i-mute lang nimo kana, oh, wala na siya. So mo ni ang balance pan nakautang. Kining effects mo ni siya ang echo. Kung sa atong nibalan echo effects, daghan control aning effects. Na diri guys, oh, daghan control siya, oh. Daghan control. Sa asa ni nimo i-select. Makaangay lang ang vocalist. Makaangay lang. Okay, kuha na to ang echo, muni siyang echo effects, mawala siya. Banti na to, butang na to alas 12. So Ana lang, ginagmay lang ni nga sit up pagtesting nato, mga amigo, amiga. Okay. So, mura na, at least okay na nga tong power mixer, mga amigo, guys. Daghang salamat sa pagtanaw sa video setup nako sa usa ka audio mixer nga atong gi-repair, ang brand PB.